Sa araw ng kasal, isinuot ng nobyo ang singsing sa kamay ng abay na babae. Nang makita ito ng nobya, bagaman ang puso'y tila sinaksak, hindi siya nagwala. Bagkus kalmado niyang sinabi na magpapalit muna siya ng damit. Nakikita ang likod ng babaeng umaalis. Kahit ang mga kaibigan ay nararamdaman malaking problema ang dala ng lalaki ngayon. Hindi ba siya natatakot na masaktan ang babae? Tumakas sa kasal sa harap ng lahat. Ngunit ipinakita ng bagong kasal na walang pakialam. Ang babae ay parang alagang ibon niya lang. Isa siyang may bahay, wala siyang lakas ng loob na iwanan ang sarili. Ngunit hindi niya alam, tunay na nasaktan na niya ang puso ng babae ng labis, at siya'y nagpasya na tapusin ang 7 taong komedya. Ngunit bago pa makabalik ang nobya, nauna nang nagsalita ang lalaking ikakasal. May isang bagay, kailangan kitang sabihan. Itong kasal, ayoko na ituloy. Tayo, maghiwalay na tayo. Alainan, ito rin mismo ang gusto kong sabihin. Talaga, King King, siya ang una kong pag-ibig. Sa puso ko palagi ang gusto kong pakasalan ay siya. Gayunpaman sa alaala ko ang eksena ng babae na nananalangin para sa sarili. Hindi ito lumitaw. Sa kabaligtaran, binasbasan pa ng babae ang kanilang pagsasama at sinabing mag-anak agad. Ang hindi pangkaraniwang eksenang ito, agad na nagpatigil sa manlolokong lalaki. Nalilito, ngunit habang pinapanood ang pag-alis ng babae, napagtanto niya agad na ang babae ay naglalaro ng paasa. Gusto lang niyang samantalahin para makuha ang kanyang atensyon. Kaya't kinuha niya agad ang kanyang telepono at may kumpiyansang sinabi sa mga kaibigan na kapag tinawagan niya ang babae, sa loob ng 5 segundo, siya ay susunod ng maayos at sasagot, at iiyak nang bumalik para humingi sa kanya, dahil sigurado siya na hindi maglalakas loob ang babae na iwanan siya, kaya't naging sobrang walang pakundangan. Ngunit sa pagkakataong ito, nagkamali siya. Nagsimula nang magbilang ang mga kaibigan niya, hanggang umabot sa 0 segundo walang pumalit na babae. Kamusta po ang tinatawagan niyo? Binaba na. Kahit na ganun, ang manloloko ay hindi pa rin tumigil. Masyado siyang mayabang, at nagpatuloy sa harap ng mga kaibigan. Ipinagmamalaki ang katayuan ng kanyang pamilya, maging sa pagtagay kasama nila, nagdiwang para sa kanyang kalayaan. Hindi niya alam na agad, siya ay magbabayad para sa kanyang kahangalan ngayon, na may masakit na kapalit, dahil ang nasaktang babae ay ihagis ang telepono ng walang awa, at ibinenta ang bahay na ibinigay ng walang kwentang lalaki. Matapang na nagpasya na umalis, at patuloy na hinabol ang kanyang pangarap. 1-1, inilabas ko na sa buong mundo. Masked Singer, balita ng pagbabalik, maligayang pagbabalik sa iyo. Ang babae pala ay sikat na mang-aawit sa mundo ng showbiz. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang karera, pinili niyang magretiro upang samahan ang lalaking bumangon mula sa kabiguan ng negosyo. Tinulungan siyang muling makuha ang kumpiyansa dahil noong siya, matapos ang isang konsyerto, ay dinukot. Sa oras na walang malapitan, inakala niyang mawawala na ang kanyang buhay. Ang pagdating ng walang hiya ay parang liwanag na nagbigay liwanag sa kanyang puso, at mula noon ang anyo ng lalaking manloloko ay pumasok sa kanyang mundo at naging bahagi ng kanyang buhay na hindi maaaring mawala. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting napansin ng babae ang dating pagmamahal, isa lang itong kanyang pagpapanggap. Ang lalaki ay para lamang sa hirap, hindi para sa tunay na damdamin, kaya siya ay walang pag-aalinlangang umalis.
At ang masamang lalaki malinaw na hindi sanay sa pag-alis ng babae. Sakit ng ulo niya, instinctively na inutusan ang babae na parito upang gamutin siya. Ngunit ang tugon sa kanya ay malamig na boses ng kaibigan. Tingnan mo, wala rin akong magagawa. Ang sakit ng ulo mo, bukod kay Suwan, walang makakagamot. Doon lang napagtanto ng lalaking manloloko na ang mga dating babae sa kanyang paningin, mga paraan ng paggamot na walang batayang siyentipiko, hindi namamalayan. Naging pinaka-epektibong paraan ito sa kanyang isip, at siya ay malamig na itinulak ang taong pinakamahal siya. Kahit ang mga kaibigan ay nararamdaman na ang babae ay seryoso sa pagkakataong ito, at hindi nagbibiro pagkatapos ng lahat, hindi pa siya kailanman isang gabi na hindi tumutugon sa damdamin ng lalaki. Gayunpaman, iniisip pa rin ng lalaking manloloko na ang babae ay masyadong demanding. Iniwan siya ng 4 o 5 araw. Siya ay natural na magbabalik at magmamakaawa sa kanya sa oras na ito, ngunit ang sekretarya ay pumasok na nagmamadali at takot. Sue! Sue! Bumalik si Suwan para humingi ng tawad. Alam ko na, hindi makakapagtimpi ang babaeng iyon hanggang bukas. Pangulo, hindi si Miss Sue. Ang hinahanap natin ay ang masked singer. Susie, formal na inihayag ang pagbabalik. Nawala siya ng buong 7 taon. Maraming tao ang hindi siya mahanap. Ang kanyang bakas. Bakit bigla na lang siyang bumalik? Narinig ko. May problema sa pag-ibig. Nakilala ang masamang lalaki. Nawalan na ng pag-asa. Nakilala ang masamang lalaki. Nagising na si Anran. Nawalan na ng pag-asa. Ang pakiramdam na ito, parang si Suwan ah. Parang ano? Ang nakaraan ni Suwan, maliban sa akin ay isang blankong papel. Reyna ng maskarang mang-aawit. Anong biro yan? Ano bang alam niya maliban sa pag-aalaga sa akin? Sa totoo lang, Miss Sue, kung siya lang sana ang reyna ng maskarang mang-aawit. Pangulo, narinig ko na ang masked singer ay magpapakilala sa pagbabalik na handaan. Kung makukuha natin ang kontrata, hindi lang nito matutulungan ang Higroup na maresolba ang krisis sa pananalapi, maaari pang makuha ang bilyong kita. Ito ay isang bihirang, magandang pagkakataon. Masked Singer. Lahat ng tao, nakatingin sa masarap na piraso. Ang kompetisyon dito, siguradong napakatindi. Ang tagapagturo ng Masked Singer, may koneksyon ang pamilya ko. Bakit hindi? Tutulungan kita makuha ito. Pero, may isa akong kondisyon. Kailangan mong humingi ng tawad kay Suwan. Pinagtatawanan mo ba ako? Hindi naman. Ito ang tinatawag kong pagiging flexible. Si Hizihan ay isang walang kwentang lalaki na nakipagrelasyon kay Susie ng 7 taon. Hindi ba niya nalaman ang nakaraan ni Susie bago man lang niya ito inalam? Matandang he, matandang he. Ikaw ngayon, talagang lugi ka na, pati tropa mo. Salamat sa iyo ah. Ano na naman, matandang he, alam mo ba, sino talaga si Suwan? Guan, sinasabi ko, ano bang natanggap mo mula kay Suwan, na ganito mo siya ipagtanggol? Ako si Hizihan, kapag sinabi ko, ginagawa ko. Hindi ako umaatras. Bilisan mo, at ayusin mo ang tungkol sa Masked Singer. Huwag mo akong istorbohin kung wala kang mahalaga. Presidente, magsorry ka sa babae. May karanasan ako. Gamitin mo lang ang pinakamahinahon na tono. Sabihin mo sa kanya, alisin mo ito. Tulungan mo akong itapon ito. Mrs., nagkamali ako.
Patawarin mo ako. Ha? Ito. Pwede ba? Pero ako, ginawa ko ito para sa lahat ng ito. Para sa kumpanya, hindi talagang humihingi ng tawad kay Suwan. Naiintindihan. Sino ka? Nasaan si Suwan? Ibinenta na ni Miss Su sa akin ang bahay. Huwag isipin na pugi ka. Nandito ka para guluhin ako. Ako, hindi ako papayag sa ganyang bagay. Linawin mo ang sinasabi mo. Mamaya, pumunta ka sa kwarto ko. Presidente, ibinenta na ni Eva Su ang bahay kasal. Siya, siya, siya. Hindi kaya talaga ayaw na niya sa'yo. Binibigyan ko siya ng mukha. Siya ay isa lang housewife na umaasa sa akin. Gusto kong makita, kung wala ako, kanino siya aasa? Tara. Eight, ang hirap mong mapunta rito. Bakit hindi ka kumanta ng isa bagong kanta ni Masked Singer? Mascara, ano sa tingin mo? Isa siyang may bahay. Bakit mo kinakanta ang kanta ng Masked Singer? Binabalaan kita. Huwag kang manggulo. Hindi ako natatakot na mamatay para sa pag-ibig. Ang kinatatakutan ko ay ang taong mahal ko ay hindi alam kung bakit ako namatay. Mula sa araw na ito, gusto kong mabuhay para sa sarili ko. Wow, Susie! Nagbabalik ang reyna ng awit. Maililigtas na ang ating Chinese music industry. Guro, alam ko na ang pagkakamali ko. Hindi ito kasalanan mo. Ikaw ay likas na liwanag ng buwan sa kalangitan. Siya si Hizihan na bulag sa katotohanan. Simula ngayon, ikaw na ang magiging, hindi niya kayang abutin. Ang mga ito ay mga nangungunang team ng mga ahente sa buong mundo. Sa hinaharap, ilaan nila ang kanilang serbisyo para lamang sa iyo. Magandang araw, Miss Susie. Ilang araw na ang nakalipas. Si Hizaihan ay nagpadala ng tao upang makiusap sa akin. Sinabing nais niyang magkontrata sa iyo. Nakakatawa talaga. Naging magkasama kayo ng 7 taon, at hindi man lang niya alam na ikaw ay hindi alam ng Masked Singer, kahit na siya ay may entertainment company. Kung ganun, kahit ang iyong nakaraan ay hindi niya nais malaman. Sa tingin ko, ang pagbabalik na handog na ito ay inihanda para sa iyo. Hindi na niya kailangang bumalik. Hindi, Guro. Sa aking pagbabalik na salo-salo, kahit sino ay pwedeng hindi dumalo, pero si Hizaihan, kailangan niyang dumalo. Hizong, sasamahan kita uminom ng isang baso. Lumayas ka.
Lauhi, mukhang hindi ka masaya ngayon. Anong problema? Nag-away na naman kayo ni Suwan? Nga, palaging nag-aalala si Suwan. Kapag uminom ka, sumasakit ang ulo mo. Dati sa ganitong oras, darating na siya para sunduin ka. Noon kahit ano pa ang panahon, hindi siya nagkukulang. Tama, naalala ko isang beses. Sa araw ng bagyo, nag-aalala si Suwan para kay Lauhi. Kahit na umuulan, pinilit niyang pumunta. Para na siyang basang sisiw. Pero, dinalhan niya si Lauhi ng damit na hindi man lang nabasa. Zihan, umuulan sa labas. Dinalhan kita ng damit. Pangulo, hinahanap mo ba si Miss Su? Bakit ko siya hahanapin? Kung wala siya, hindi ako makakauwi. Ay! Presidente, sa pagbabalik ng Masked Singer, maghahanda ka bang pumunta? Saan pupunta? Hindi pupunta. O tama, Presidente. Ang imbitasyon na ito ay ipinadala ni Gian Su. Alam ko na, ang babaeng ito ay hindi kayang mawala sa akin. Nakahanda na ang silid pang-ayos para sa iyo. Ang imbitasyon ni Hizihan ay ipinadala na rin ng tao sa iyong pangalan. Ngayon, panahon na para ipakita mo sa kanya, sino ka ba talaga? Salamat, Master. Ilang araw pa lang, ang lakas ng loob mong maghanap ng ibang lalaki sa labas. Ikaw, ang bilis mong humanap ng kapalit. Sino yung lalaking iyon kanina? Hizaihan, tapos na tayo. Wala na akong masabi sa'yo. Suwan, lahat ng bagay may hangganan. Yung sa kasal, ako ang nagkamali. Pero nakuha mo na ang 3 milyong kabayaran. Kapag itinuloy mo pa, magiging sobra na. Kaya naman, kaya, dapat ko bang patuloy na tiisin na isusuot mo ang singsing ng kasal sa kamay ng ibang babae? Tiisin ang hindi mo pag-uwi buong gabi, lasing sa iba't ibang lugar, sa kandungan ng babae ba? Zihan, kailangan ng umuwi, huwag kang makialam. Hizihan, dati palagi kitang pinagbibigyan, dahil mahal pa kita. Pero ngayon, hindi na kita mahal, wala na tayong utang sa isa't isa. Suwan, ano ang karapatan mo para sabihin hindi mo na ako mahal? Huwag mong kalimutan, sa loob ng 7 taon na ito, bukod sa pag-ikot sa akin, wala ka namang anumang kasanayan. Ikaw, isa ka lang tagaluto. Kung wala ako, hindi ka mabubuhay. Huwag mo akong hawakan. Suwan, gagawin mo ang lahat para ipadala. Binigyan mo ako ng imbitasyon para lang matulungan akong pumirma bilang reyna ng kanta. Alam ko, hindi mo talaga ako malilimutan.
Suwan, naglalakas loob kang saktan ako. Talagang nandidiri ako. Suwan, huwag kang magsisi. Kahit lumuhod ka at magmakaawa sa akin sa hinaharap, hindi kita mapapatawad. Talagang karapat-dapat ka bilang isang alamat na diva. Ang pagbabalik na piging na ito ay talagang marangya. Tingnan mo ang eksena, parang buong Jing, dumating na ang mga kilalang pamilya. Siyempre, ang reyna ng musika ay may hindi bababa sa ilang bilyong tagahanga sa buong mundo. Kung makakapagkontrata sa kanya ngayon, madali lang makuha ang posisyon ng pagiging pinakamayaman. Sino ang magpapalampas sa ganitong pagkakataon? Ay, wala sa pamilya namin ang ganitong kakayahan. Pero narinig ko na ang reyna ng kanta ngayong gabi ay ipapakita ang kanyang tunay na mukha. Sa pagkakaroon ng ganitong kagandang tinig, tiyak na siya ay napakaganda. Kung makita ko siya, ay sulit na ang aking buhay. Lauhi, kamusta? Nakita mo na si Suwan, di ba? Nagulat ka ba? Talagang ikinagulat ko siya. Ang babaeng ito ay talaga namang isang baliw na di maintindihan. Huwag mo nang banggitin ang pangalan niya sa harap ko. Hindi, Lauhi. Hindi ka nagsorry kay Suwan. Nagsorry ako sa kanya. Sobra ko lang siyang pinapalampas. Kaya siya lakas loob na ginagawa yun. Para magsorry ako sa kanya, binigyan ko na siya ng mukha. Lauhi, anong oras na ba ngayon? Hindi mo pa rin mabitawan ang iyong mataas na pagmamataas. Alam mo ba kung sino talaga si Suwan? Ayokong makipagtalo sa'yo ngayon. Nakuha ko ito sa pagsusumamo. Ang telepono ni Suwan. Tawagan mo siya ngayon. Mag-sorry, agad-agad. Kung hindi, pagsisisihan mo. Ikaw, pinapasabi mo bang mag-sorry ako sa kanya? Impossible. Nang umalis ang babaeng ito, kinuha niya ang 30 milyon ko. Ang mga babaeng ganid sa pera. Ang tanging mahalaga sa kanila ay pera. Kapag nakuha ko na ngayong gabi ang endorsement ng reyna ng kanta, ang kumpanya ng He ay magiging pinakamayaman. Pagdating ng panahon, kahit siya ay kailangan sumunod, bumalik ka at magmakaawa sa akin. He Zaihan. Ibinaba ko ang aking sarili upang maging ibon sa hawla mo sa loob ng 7 taon. Ang kapalit ay ikaw, na paulit-ulit na malamig at taksil. Ngayon ang lahat ng ito. Dapat na itong matapos.